Good morning, everyone, and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And today's Bible verse is taken from the book of Second Corinthians chapter twelve, verse nine and ten. And he said to me, "My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Therefore, most gladly I will rather boast in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Therefore, I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecution, in distresses, for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong." In Tagalog, ganito ang kanyang sagot: "Ang kagandahang loob ko ay sapat na para sa iyo, sapagkat lubusang nahahayag ang aking kapangyarihan kapag ikaw ay mahina. Kaya't buong galak kong ipinagpagmamalaki ang aking mga kahinaan upang manatili sa akin ang kapangyarihan ni Kristo. Alang-alang kay Kristo, ako'y may kasiyahan sa gitna ng mga kahinaan, mga pagkutya, mga kahirapan, pag-uusig at kagipitan. Sapagkat kapag ako ay mahina, doon ako nagiging malakas." Today's Bible verse here in Second Corinthians chapter twelve. The Lord's answer to Paul's prayer. God told Paul that His grace is sufficient for him. That's why today we were encouraged by this wonderful word of God. In our weak weaknesses, we are we become strong. Because the grace of God is always with us. In every trials, problem, persecution that we have, the strength of Christ will remain on us. Kaya po mga kapatid, sa umagang ito, huwag po tayong manghina sapagkat sa ating kahinaan, lalo tayong lalakas. Sapagkat ang biyaya ng Panginoon ay sapat para sa ating lahat. At narito nga, paalala sa atin, sa lahat ng mga suliranin, problema sa buhay na ito, ay patuloy na may kagalakan, may kasiyahan, upang hindi manghina ang kalakasan na binigay sa atin ng Panginoong Hesus. Kaya po, sa araw na ito, kung ikaw ay nanghihina, kumapit sa Panginoon, manalangin ka. Andyan ang Diyos, ang Panginoong Hesus. Kung saan tayo mahina, doon tayo nagiging malakas. Sapagkat labis na tayong mahal, ang awa ng Panginoon ay naibubuhos sa atin. Magandang umaga po sa inyong lahat.